Grabe. Itong dalawa na to, pareho tong veterano.
Ayo kay Grass Park eh.
Parehong disiplinado sa katawan.
Parang sinabi mo wala akong kanina. Ganyan ka talaga.
Tingnan mo, walang, kat, walang kataba-taba, puro laman.
Eh, muna to.
Gusto ko mag-comment yun kaso wala akong makita eh. Ayan po, tumama po.
Huli, eh, huli, eh.
Uy, galing.
Galing, no? Parang crush ko na tuloy sila.
Double eh.
Oy!
Oh, pushing, pushing.
Belo eh, din eh, belo eh.
Ano?
Belo eh, din eh.
Uy, pareho.
Ten seconds.
Sumita ba eh. Eh. Sumita. Ah, layo kayo. Pahumanon lang kung sumagsag sumbag.
Round girl!
Siya nga pala, si Dave Smooth Criminal, yung tatlong beses, tatlong beses na gold medalist natin, nanonood.
Shoutout nga pala kay Smooth. Criminal. Ay, pinaos pa nga ni.
Smooth criminal. Wow, naman.
Smooth yun, mahirap mahuli yun. Smooth yun. Oy!
Parang yung isa, baby face lang dati.
Grabe yung galaw na itong naka... Wow! Pang-dyaryo talaga yun eh. Kaso wala ng dyaryo ngayon eh. Ano mga ganong galaw?
Distansya lang yung kalaban mo.
Wow!
Lapit pa, lapit.
Hook straight.
Yung lubid ah, yung lubid, medyo ano niyo po konti.
Grabe naman yun.
Gamitin mo kanan mo, okay. Sundan, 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 sundan.
Nice one.
Hawakan mo gitna, hawakan mo gitna.
Ang galing mo. Ang bilis mo job eh, no?
Bibilis eh. Dito lang kasi makita.
Grabe. Yung naka, yung naka blue gloves po, Angelo Elrapido Reyatasa.
Long!
At ang, ang kalaban ay si John Louis Lastimosa.
Yan.
Yan. Parehong Mga veterano.
Okay, huli na.
Pag pinag-professional tong mga to, aabangan ko to.
Okay, bilo. Double, double, double. Okay. Na, okay.
Uy!
Layo kayo eh, layo kayo. Body, eh, body. Wag na sa mukha, body na lang. Okay. Di mahuli ang katawan, di ulo, di mahuli. Body ka, body, body.
Ganda ng galawan.
Okay.
Body, body.
One minute. Uy! Mga science, mga scientific talaga yung mga galawan ng mga to. Sports science, grabe yung uppercut na yun, ang layo. Pero ang ganda ng depensa. Mapapansin nyo naman yung mga tao talagang natutulala.
Eh, one arm, mapalayo man ka. Na, kulit, kulit, kulit.
thirty seconds.
Kulit, kulit. Eh. Eh. Straight upper stick, eh.
fifteen seconds.
Eh, straight upper stick. Go. Huwag ka nang atras. Eh.
Five seconds.
Ganda mga lods.
End of round.
Lods. Bakbakan talaga.
Last round.
Aray ko, last round tayo, kabado twenty.
Apat, apat na round to. Oh, last two pa to, last two.
Aray.
Apat na round, coach.
Ayan mga lods.
Oh, para sulit ang laro.
Hatak hatakan to mga lods. Talagang ubusan ng hangin. Oh, yan. Four rounds mga lods. Two minutes. Boom.
Eh, four, four.
Main event to. Pero exhibition game.
Oh,
Wala tong uh, panalo mga lods. Pero experience ang panalo dito. Solid, solid.
Yes.
Boom. Sayang yun.
Sa kanila yan, basic lang yan. Oh? Naalala ko tuloy nung nakita ko si Lance lumaban eh. Ganyan na ganyan talaga eh. Aray ko.
Kanan. Ah. Ah. Liyo kulo, liyo kulo. Na, hmm. Eh, liyo kulo, liyo kulo.
Ito.
Eh, yan.
Aray. Ay, grabe yung head movement na yun ah.
Eh, ayan na pag Ay, nagbiyahe, hawakin na ito nga.
Highlights.
Okay lang, okay lang.
Ganda.
Paduli kamay, paduli kamay, pisuri kamay.
Gandang laban na. Sana no lahat ng match ganyan. Grabe yun, no? Mala Spider-Man yung galawan. Oy!
Ganyan talagang boxer, oh. Okay, okay, pasok, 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 pasok. Okay, pasok, pasok, pasok.
Ganda.
Grabe, straight yun. Natahimik kami dito.
Kaya nga. Ako, natatahimik ako.
Humugot na, humugot. <laughs>
twenty seconds.
Ganda mga lods.
Ayan, ang